Ayan, for today's video, pag-usapan natin kung saan ba nanggagaling ang mga motor ni Rusi, yung mga bagong nilalabas niya ngayon. So, ito po ay galing sa Yingang Motors or Y G Motors sa China. I-check nyo po yung kanilang website at ganun din yung kanilang page. Nire-rebrand nila ito at ginagawang Rusi. Kasama na nga dito yung Rusi Flash one fifty X. Ganun din yung bagong labas nila na A D B one fifty. Ayan po, yung T six sa Y G Motors. Meron din sila mga five hundred c c na adventure bike at mga pang trail bike. Since nineteen ninety, nagpo-produce na ang Y G Motors ng mga makina at mga motor nila. Kaya matagal na rin sa merkado itong mga motor na to. Almost thirty-four years na nagpo-produce at nagmamanufacture ng mga motorcycle sa iba't ibang bansa. Katulad na nakikita nyo sa photo na mga foreigner pa yung mga bumibili sa bandang Europe at ganoon din sa Indonesia, meron na rin silang mga market dyan. Isa na rin dyan yung classic bike ng Rusi, itong Classic two fifty i, ayan, makikita natin. Isa rin yan sa matagal ng motor ni Rusi na nanggagaling sa Yingang Motors. At itong pinakahuli, meron silang ilalabas na three hundred c c na maxi scooter. So abangan natin to. Yingang Motors din yan. So napakaangas din ito. Napakaganda din ng specs nito. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood. God bless. Stay safe everyone.